Si Kuku at Koko. Kwento ni Grace L. Sotto at inedit ni Teacher Myles. Sina Kuku at Koko ay magkaibigang palaka. Mahilig magbabad sa ilog si Kuku, habang si Koko naman ay mahilig maglaro sa lupa. Ibig nilang patunayan sa isa't isa kung saan nga ba sila talaga dapat nakatira. Madalas silang magtalo.
Sa lupa tayo nakatira.
Ang sabi ni Koko.
Hoy naku, hindi ka pa ba naniniwala na sa tubig talaga tayo nakatira?
Tanong ni Kuku. Walang nais magpatalo sa kanilang dalawa. Maya-maya pa ay dumating si Apo Luning, ang pinakamatandang palaka sa kanilang lahi. Tinanong nina Kuku at Koko kung saan ba talaga ang tirahan nilang mga palaka.
Sa tubig man o sa lupa ay maaari tayong tumira at mabuhay. Tayo ay mga amphibian. Sa mga unang yugto ng ating buhay ay nabubuhay tayo sa tubig. At sa huling bahagi ay naninirahan tayo sa lupa. Dahil diyan, wala kayong dapat na pagtalunan.
Sagot ni Apo Luning. Simula noon, hindi na nagtalo ang magkaibigang Kuku at Koko.
At diyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang Si Kuku at Koko. Nagustuhan ba ninyo ang kwento, mga bata? Magaling! Kung nagustuhan ninyo at naunawaan ninyo ang kwento, sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Handa na ba kayo? Para sa unang tanong, sino ang tauhang maligaya sa tubigan? A. Si Apoluning. B. Si Kala. C. Si Koko. Or letrang D, si Kuku. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot ay letrang D, si Kuku. Siya ang palakang mahilig sa tubigan. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling! Para sa ikalawang tanong, sino ang tauhang mahilig maglaro sa lupa? A. Apoluning. B. Kala. C. Koko. Or letrang D, Kuku. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letrang C. Si Koko ang palakang mahilig maglaro sa lupa. Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Mahusay! Sa ikatlong tanong naman, ano ang tawag sa kanilang uri? A. Amphibian. B. Indian. C. Malaysian. D. Peruvian. Ano kaya ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay letrang A. Ang kanilang uri ay amphibian. Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Magaling! Sa ikaapat na tanong, saan naganap ang kwento? A. Sa kagubatan. B. Sa kabukiran. C. Sa malapit sa tubigan. D. Sa malapit sa paaralan. Ano kaya ang tamang sagot?
Ang tamang sagot ay letrang C. Naganap ang kwento malapit sa tubigan. Tama ba ang inyong mga sagot? Magaling! Para sa ikalimang tanong, paano nasolusyonan ng magkaibigan ang kanilang problema? A. Nag-away silang dalawa. B. Humingi sila ng tulong sa pinakamatandang palaka sa kanilang lahi. C. Nagtanong sila sa kanilang magulang. Or letrang D. Wala sa nabanggit. Ano kaya ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letrang B. Humingi sila ng tulong sa pinakamatandang palaka sa kanilang lahi na si Apo Luning. Tama ba ang inyong mga kasagutan? Magaling! Palakpakan ang inyong mga sarili.